Hello mga K101, kumusta po kayo? No, medyo maganda yung panahon dahil umuulan, umaambon, sarap matulog dahil linggo ngayon. And for today's reaction video, pag-uusapan natin yung nangyayaring rally, no, sa EDSA. So, yun na nga, nakita natin na yung sinasabi nilang marami, yung sinasabi nilang sobrang suporta dito sa mga Duterte, eh, andun pa. Pero what we see, no, doon sa news, sa nakikita natin mismo doon sa location, eh, kokonti lang sila. Ni hindi nga nakatawid sa kabilang daan, hindi nga nila na napatigil yung traffic talaga dahil sa sobrang dami nila. So it means is konti lang talaga ang sumusuporta, or kung marami man before is nagbago na or na-realize na, no, na kung ano yung talagang katotohanan, ano talaga yung mga Duterte, kung paano nga talaga sila mamuno bilang public servant. So at saka ang nakikita ng tao kasi yung alam mo yung naninilbihan ka na maraming mga hindi focus-focus na pagsilbi sa bayan. <clears throat> Isa na doon yung confidential funds, no? So, lagi natin naririnig yan. Kung ikaw, eh, normal na mamamayang Pilipino at maririnig mo yung confidential funds, eh kakaiba po yun, no? Hindi po yun natin dapat palampasin kasi pag yung isang tao na naninilbihan, dapat po talaga eh, may resibo, no? Ibig sabihin, transparent para naman mapagkatiwalaan natin siya. Pero pag yung isang public servant na sinasabi niya, eh, gusto ko yung itong pondo na to, wala nakakaalam kung saan ko dalhin, wala nagka-question, kaya confidential, eh hindi na tama yun. Diba? So dapat mag-isip-isip po tayo. This time, dapat po magising na tayo. This time, maging matalino tayo. Kasi future po ng ating mga kabataan, younger generations, 'di ba? Yung sa kanilang future ng Pilipinas. I mean, future ng ating bansa ang nakasalalay po dito. So, yun. Nakikita natin, ayan, nandun lang sila, nakikita mo yung galit lang, di ba? Galit lang. Tsaka, ito yung one thing na na-notice ko sa kanila, yung sinisigaw nila doon is support lang talaga para sa Duterte. Hindi po ito talaga para sa taong bayan. Hindi po talaga ito para sa bansa. No? Talagang doon lang sa specific support lang kay Sara, ganyan. Doon lang talaga nakatutok. So, saan, kung ikaw tatayo doon sa EDSA, dapat maano mo, nakikita mo at talaga naninindigan ka para doon sa bayan, hindi para sa isang tao lang, hindi para sa isang pamilya lang. So, yun ang medyo nakikita ko dito na yun sinasabi nila, oh, na hanggang hindi bababa si BBM, ako hindi ako nagsaside kay BBM kasi alam niyo naman, Leni po tayo, no? Pero kung papipiliin ako, example, walang Leni, no? At saka, eto na, nakaupo na, ito na tayo, ganyan. Siguro, mas gugustuhin ko na lang na si BBM kaysa sa mga Duterte. So, yun po. Tingnan natin kung hanggang saan sila dyan, hanggang kailan sila dyan, sa sinasabi nila, kung talagang mapaninindigan nila. Okay? So, maraming mga naririnig natin na ayon nga sa PNP, na maraming hakot, maraming binabayaran. So, doon mo makikita doon pa lang <clears throat> na hindi talaga legit na mga nandun na para sa taong bayan. Kundi nandun yung mga iba, no, hindi natin nila lahat, no? Nandun yung iba para lang talaga sa kung magkano pinag-usapan. So, alam niyo na yon, di ba? So, abangan natin.